Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi nga maraming nagtatanong sa akin kung ano ba talaga trabaho namin ditong butcher dito sa Middle East. Dito sa Middle East mga kabutcher ay lahat. Hindi lang iisa yung trabaho dito mga kabutcher. Centralized dito mga kabutcher. Kung dapat matutunan mo lahat, mag-marination. Tulad dito, magawa ka ng beef sausage, itong ginagawa ko ngayon, mag-beef cutting ka, mag-debone ka ng mga baka, shoulder leg, mag-mutton cutting tsaka lamb cutting yun. Dapat matutunan mo yun. Kaya hindi yung katulad doon sa mga malalaking bansa na deboner ka lang, deboner ka lang. Tsaka nang dapat pa rin pala marunong ka dito sa mga ipag-usap sa mga customer, iba't ibang klaseng customer. Nangungustomer din kami, nag-a-assist din kami ng customer dito pag maraming customer sa labas. Tulad ito, nandito ako sa loob, ako magagawa ng marination. Kaya yun ang mga payo ko sa inyo mga butcher. Yun ang trabaho dito sa hypermarket ng ano, dito sa Middle East. Centralized ang trabaho. Hindi yung magdidibon ka lang, hanggang dibon ka lang ng baka, hindi. Maglalam cutting ka lang, lamb cutting ka lang, hindi. Mutton cutting ka, kambing lang, hindi yung mga butcher. Dito sa amin, sa kumpanya namin, centralized kami mga butcher. Dapat marunong ka rin mag-marinate. Pero training ka naman, hindi ka naman sasabak agad na para gawin mo yun yung isang bagay na hindi mo pa alam. Tulad ito, maggawa ka ng beef burger, gawa ka ng mga chicken kebab, maggawa ka ng mga shish kebab, yung mga Arabic na mga marinated. Yun. Itong machine nga namin dito, ito mano-mano lang, nakita nyo. Ito yung kamay ko, iniikot lang yan ng mga butcher. Meron din kami machine doon sa may main branch. Naka ano talaga yun, di electric talaga yun, mabilis lang yun kaysa dito. Kasi pinipindot lang yun eh, automatic lumalabas tong ano eh, giniling na baka dito sa ano. Kaya yung mga nagtatanong sa akin kung anong talaga trabaho dito, kasi paiba-iba yung mga video ko na inaano. Lahat yun mga butcher. Pero bago matutunan mo yun, ilang buwan din, kung porsigido ka mga butcher. Pero kung hindi ka porsigido, hanggang doon, mga customer ka lang, hiwa-hiwa ka ng mga cubes, hiwa-hiwa ka ng mga gusto ng customer, hindi kayo papasok sa loob na tulad nito, magawa ka ng, for example, beef sausage. Yan. Tapos, for example, magdidibon ka ng baka. Yan. Kaya dapat mga butcher, lahat ng every ano talaga, matutunan mo. Tulad nito, for example, magawa ka ng beef sausage, matutunan mo kasi pag nandun ka sa malaking bansa, kung alam mo talaga lahat ng trabaho, walang problema. Magdibon ka ng baka, mag-cut ka ng chicken, yun pala, maghiwa ka ng mga manok by parts na lang. Kailangan mo rin matutunan yun. For example, maggawa ka ng ano, chicken drumstick, chicken breast. Yan mga kabutcher. Kaya centralized kami dito. Yun ang maano ko sa inyo mga kabutcher. May papayo ko sa inyo. Pero may training naman eh. Swerte lang kayo kung meron Pilipino nagtuturo sa inyo mga kabutcher.
Kasi pag walang Pilipino, ibang lahi, mahirap din matutunan agad kasi nga, hindi ka naman talaga tuturuan, hindi ka tulad yung kalahi natin na ano. Pero may mga Pilipino rin talaga na ano, may initin din talaga, hindi marunong magturo ng ano. Kaya swerte rin yung mga nakakasama ko. Dami natutunan kasi hindi naman ako stricto magturo eh. Sabi ko, dahan-dahan lang, matuto kayo. Kaya yun lang mapayo ko sa inyo mga kabutcher. Yung trabaho namin dito ay centralized. Ito, kikita nyo, gagawa ko ng beef sausage ngayon. Ito, pakita ko sa inyo, for example, yung pagtatali nito. Yan. Madali ko lang mga kabutcher kasi marami kami trabaho eh. May didibon pa ako na camel, may didibon pa ako na shoulder ng baka. Mga sariwa yun, dito yung mga local brand yun. Dito yung sa Oman mga kabutcher. Kaya tiis-tiis lang tayo mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang. Basta ang tips ko sa inyo, centralized kami dito yung trabaho namin mga butcher. Sa nag-message pala sa akin kung anong trabaho dito. Centralized. Pero huwag kayong mag-alala. Napakarami. Beef marinated, chicken marinated, beef deboning, chicken parts, customer attending, lahat ng mga hiwa ng mga customer, kailangan matutunan nyo rin yun. Lahat, centralized kami dito. Kaya yun ang mapayo ko sa inyo. Pero okay lang yun, matutunan nyo rin yun. Kaya fast learner tayo mga Pilipino. Okay, hanggang dito na lang. God bless mga kabutcher.